Labis ang pasasalamat ng mga residenteng nakatanggap ng libreng konsulta at gamot mula sa isang non-government organization na nagsagawa ng medical mission sa Sitio Coral, Barangay Matictic, Norzagaray, Bulacan.
Maganda po yung kanilang hangarin sa mga tao. Tapos nakatutulong din po sila sa mga taong walang kakayanang magpagamot sa sa mga mamahaling doktor. Kahit papaano po nakatulong na po sila. At natutuwa rin po ako na kayo nakarating dito sa sitio namin, Sitio Coral, Matictic, Norzagaray.
Malaking bagay ang naitulong sa mga senior citizens na walang kakayanang magpakonsulta at makabili ng kanilang pang-araw-araw na gamot.
Ang pinacheck ko po ay nagpa-E C G po ako. Tapos binigyan po ako ng gamot ng sa uh, losartan at saka ano, sa puso, vitamins.
So yan po, malaki pong maitutulong sa inyo.
Malaki po maitutulong nito kasi hindi ko, hindi ko na po ito bibilhin. Nakapag ano na po ako sa aking budget na pambili ng gamot.
Maging ang mga kabataan ay napagkalooban ng gamot na bitamina upang mapangalagaan ang kanilang kalusugan. May ilan din ang pina-check up ang kanilang mga anak dahil sa minor illness para malapatan ito ng kaagarang gamot. Ang Sitio Coral ay matatagpuan sa liblib na barangay sa Matictic, Norzagaray, Bulacan, kung saan malayo sa pagamutan. Kaya minabuti ng M C C S na dito magsagawa ng kanilang medical mission. Samantalang sa huli, nakapagbigay kasiyahan sa mga kabataan ang palarong isinagawa ng organisasyon na pinagkalooban din ng premyo ang bawat manalong kabataan. Ang pagtulong sa kapwa ay walang pinipili, malayo man o malapit, walang limitasyon o diskriminasyon. Anumang organisasyon ang inyong samahan, nananatili sa puso ang pagtulong sa kapwa ay walang katapusan dahil ito ay isang tatak ng kabutihan.